Hello! So ngayon gagala na naman talaga tayo ng bongga-bongga. Susulitin na namin ang aming mga remaining hours din na nandito kami sa probinsya kasi babalik na kami sa trabaho. Hey! Kaya wala nang plano-plano dahil let's go! Kaya riding in tandem na naman kami. Kasi of course, maghihiwalay na naman kami. Siya nasa Luzon, ako nasa Mindanao. Kaya mag-cry na naman ang person. Kaya ngayon, napag-isipan namin na mag-date kami muna sa bundok. Kaya ito, paakyat na kami. At tapos ako naman nakakapit talaga sa mga abs niya dahil para hindi ako mahulog sa iba. Hoy, sino ka? And after one minute, nakarating na po tayo sa ating destination. And sinimulan kagad namin ang aming paglalakbay, day. Kasi gusto namin maabutan ng sunset doon sa taas ng bundok. Ganon. At kahit first time ko dito, talagang inanticipate ko na may makikita ko maganda, day. Char. At ang pinaka-purpose talaga namin kaya kami pumunta dito kasi gusto namin kumonekta kay Mother Earth. At para ma-release ang aming mga stress, depression, lahat mga iniisip, mga problema and everything. Dagdag mo pa ang an-an, boni, alipunga at pangangati sa katawan. Hay!
Akong kulot na buhok mo, straight ni sa kataas kat katunon. <laughs>
At ang ending, ayun, lumisngag ang mga ilong. Pero walang char, napakaganda ng view. Kaya sobrang joyful ng aming pagpunta dito, nakita nyo? Tapos ito talaga pinaka-favorite part ko, day. Akala mo, akyat kami na Mount Pulag. Hindi, day. Sa Leyte lang talaga to, day. Tapos bongga ang pag-akyat, day. Kung may kasama ka, day. Tapos mag-holding hands kayo, day. Tapos magtawanan kayo, day. Tapos magtitigan kayo, day. O, di ba? Para na kayong baliw. Baliw sa isa't isa. Hi! Pasintabi na lang po talaga sa mga kumakain. Nakakadiri talaga kami. Hi! Hindi po ito landian ha. Ito po ay for safety purposes kasi paano na lang pag nahulog ako sa iba. Huy! Pero hindi na sa pag-char-char. Ito na pala yun ang tuktok, guys. Nakarating na kami dito. Sobrang foggy pa rin talaga dito guys sa tuktok. Kaya hindi nyo makikita clearly ang sunlight. Pero ma-appreciate mo pa rin talaga ang ganda guys. Tingnan nyo. Super nice no? Habang kami nag-aantay na mawala yung mga fog na yan at makita namin clearly ang scenery, nag-heart to heart talk muna kami tapos tinanong ko kung ako pa bang nagpapatibok ng kanyang puso. Hoy, buang! Pero walang char, ito na yon, wala na talagang fog. Tapos maya-maya day, ayan na day, nagbabadya na naman ang fog day, babalik na naman daw. At ayan na nga day, na-stress na naman ako day kasi di na makitang scenery kaya sabi ko sa jowa ko, lambingin mo naman ako. Oo. <laughs> Kaya ibinaling ko na lang sa dalawang baka na to nga nagbumukbang at napakasarap pakinggan talaga ng pagnguya-nguya day. At sa mga nagtanong dyan kung saan kami nagpunta, ito po ang kanyang title. Huy! At ayun, mag-goodbye na kami oy. Bye!